Isang maulang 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 umaga sa inyo lahat at tayo nga ngayon ay D I Y tips ang ibibigay ko sa inyo, no? Dahil uh, gagawa tayo ng uh, pansipsip doon sa gasolina. Yan, duda ako dyan kasi mukhang may tubig sa loob. So, imbis na tatanggalin natin yung buong tangke, ay gagawa na tayo ng pansipsip. So, ito siya. Ang gagamit natin ng bote. Yan, tsaka ng leveling hose. Kung wala kayong leveling hose, meron naman nabibili sa hardware. Kahit kalahating metro lang, pwede naman yan. So, yun. Imbis na babaklasin natin yung tangke, ang pinakamadaling paraan is sipsipin na lang natin yung tangke gamit tong bote yung gagawin natin. So, ayan, bubutasin natin yung takip at ipapasok natin yung dulo ng hose. So, siguraduhin nyo malinis siya. So, ayan, magbubutas na tayo dyan. So, hindi lahat kasi ng motor ay uh, madaling hanapin ang drain plug, no? So, sa motor ko ay nasa kaloob-looban siya. So, marami tayong babaklasing mga tornilyo pa. At ang uh, mahirap pa dyan, eh, baka mamaya dumami yung tornilyo natin, no? Kumbaga, pagbalik mo may sobra na. So, yan lang yung gagawin mo pag naipasok mo naman na yung tubo dun sa bote. Ayan, takpan mo yung tangke mo, ipasok mo dun yung kabilang dulo, sabay pisilin mo. Tapos, pisilin mo ulit ng pangalawang beses, makikita mo sisipsipin na yung tubig. O, yung laman ng gasolina natin. So, ayan, nakapasok siya dyan sa loob. So, maawas na. Kung makikita nyo, puro tubig siya. So, tama yung hinala natin, no? Ayan, no? Tumatagas talaga siya. So, maraming laman yung tubig ng tangke. So, yan yung isang dahilan kung bakit pumupugak yung motor natin. Ayan. Kasi, ilang araw na nag-uulan, walang pahinga. So, ayan, uulitin lang natin yung proseso hanggang sa maubos yung loob. Sa kagandahan dito, ay masisimot mo lahat ng laman ng loob, no? So, ipipwesto mo lang yung dulo ng tubo. So, ayan, maghubad muna tayo ng jacket kasi sobrang init na. So, yan, makulimlim pa rin naman dyan, pero nainitan lang ako. Ulitin lang natin, piga at saka pigain lang ng pigain. So, yan, hanggang sa mapuno na yung bote. So, yan gasolina na yan, panlilinis natin yan.